Girls. So like, Emma did her thing. I know Emma earned it. She deserved it. So the right person won. She should have won because she worked hard.
Ipinagtanggol naman ni Zimbabwe si Emma laban sa mga international pageant fans na kumukwestiyon ngayon sa pagkapanalo ng back-to-back ng Philippines sa katatapos lamang na Miss Grand International 2025. Matatandaan na isa si Miss Grand Kosovo sa nagpahayag ng pagkadismaya sa pagkapanalo ni Emma Tiglao kung saan say pa nga niya sa kanyang IG post kahapon, nagkaroon daw di umano ng bayaran pero alam daw ng publiko kung sino talagang tunay na mas minahal ng mga tao at siya daw yun. Marami mga international pageant fans naman ang nagko-comment ngayon sa mga social media post ng Miss Grand International tungkol nga sa pagkapanalo ni Emma Tiglao. Say pa nga ng ilang mga international pageant fans sa comment section, syempre, hindi daw tatawagin ng mga Filipino pageant fans na cooking show ang back-to-back nila kasi nanalo ang Philippines eh. Pero malamang daw pag hindi daw nanalo ang Philippines, sasabihin ng mga Filipino pageant fans, cooking show daw ito. Maraming mga international pageant fans din ang bumwelta sa mga lumang larawan ni Emma Tiglao kung saan malayo daw ang itsura nito noon kesa ngayon. May mga nagkokomento pa nga sa social media post mismo ng Miss Grand International na kahawig daw ni Emma Tiglao si Michael Jackson. Subalit ipinagtanggol naman ni Zimbabwe si Emma Tiglao laban sa mga nambabash ngayon sa kanya. Say ni Zimbabwe sa kanyang social media live, pinaghirapan at ginawa naman daw talaga lahat ni Emma Tiglao ang pagkapanalo niya kaya deserve daw talaga ni Emma Tiglao ang pagkapanalo niya.
Emma did her thing. I know Emma earned it. She deserved it. So I don't even want to answer that because it's like, no, the right person won.
Dagdag pa nga ni Zimbabwe, karapat-dapat daw talagang manalo si Emma Tiglao dahil present daw ito araw-araw sa lahat ng activities nila at ibinibigay daw nito ang best effort. Naging maganda din daw ang pakikitungo ni Emma Tiglao sa lahat ng mga kandidata at naging magandang ehemplo din daw siya sa kanila.
She should have won because she worked hard. She was there every day. She was doing it. She was nice to all the girls. She was the perfect example of a winner.
Dagdag pa nga ni Zimbabwe, kaya sa lahat daw ng mga kumukwestiyon sa pagkapanalo ni Emma Tiglao, hindi daw ito tama at hindi daw niya ikinagulat na Philippines ang nanalo dahil deserve daw talaga ito ni Emma Tiglao.
And so anyone who's saying that, No, I'm not surprised the Philippines won. <laughs> I called it.
Ayan. Anong say mo sa mga nambabash ngayon kay Emma Tiglao? At hinahalongkat pa nila ang mga lumang pictures ni Emma Tiglao kung saan say nga nila malayo daw ang itsura nito noon kaysa sa itsura nito ngayon. At ikina-comment pa nila ito mismo ha sa mismong social media post or social media pages ng Miss Grand International, at may mga nagko-comment pa nga doon na nagsasabing kahawig daw nito si Michael Jackson. Anong say mo?